Patuloy na pinag-uusapan ngayon ang tambalan ng celebrities na sila Maris Racal at Anthony Jennings sa programang Can't Buy Me Love dahil sa kanilang husay sa pag-arte. Ang mga karakter nilang sila Snoop at Irene o mas kilala bilang Snooprene ay talagang pumatok sa mga netizens na nagpa-trending sa kanila ng ilang beses sa social media. Marami ang talagang nagustuhan ang tambalan nila dahil hindi lamang sila nagpapakilig, kundi napakakwela rin ng dalawa sa palabas at dalang-dala ang mga viewers dito. Kasama nila Maris at Anthony ang love team na sila Donny Pangilinan at Belle Mariano na bida sa naturang palabas. Dahil nga sa unti-unting pagsikat ng tambalang Snooprene, hindi maiwasang ikumpara sila sa DonBelle. Tila ba nagsasabong ang fandom ng dalawang love team na ito at nagbabangayan sa social media?
Um, kasi sa akin, hindi ko naman kasi binabasa lahat yun eh. Para sa akin kasi, um, focus ka sa craft mo, focus ka sa ginagawa mo. Um, may mga naririnig ako, nag, may mga nagsabi sa akin ng gano'n. Like, para sa akin, sabi ko kay coach, huwag nang pansinin yun, tol. Kasi kami, magkakaibigan kami talaga dun. Hindi naman namin eh, parang wala namang ganun talaga sa amin eh. Like, uh, yung casual, siguro sila nagsasabi nun. Pero sa amin, wala. Um, kami, mag, mahal namin yung isa't isa talaga. So, wala kaming yung gano'n, yung pakiramdam na mabigat sa isip. Wala, wala kaming gano'n.
And whatever kalabasan ng teleserye, collaborative effort.
Oo, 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 oo. Talagang gano'n naman dapat eh. Kailangan talaga magtulungan kayo doon. Hindi pwedeng, hindi mo naman mapi-please lahat ng tao eh, di ba? Sa lahat nga naman, ako nga sabi ko, ah, ano pa ba yung kailangan ko itago sa tao, di ba? Talaga ako eh. And, um, masaya naman ako.
Ano ang masasabi nyo rito?